Mga KaDribol, eto na naman tayo at grabe, may malaking balita mula sa Lakers camp. Si LeBron James, oo mga KaDribol, nakapag full 5-on-5 practice na for the first time ngayong season. Kaya tara, pag-usapan natin kung ano ang ibig sabihin nito para sa buong Lakers. Eto kasing si LeBron, miss niya ang buong training camp dahil sa sciatica na sumasakit mula lower back hanggang right side niya. Pero kahapon, sa El Segundo facility, sinabak siya sa full practice kasama ang buong team. As in unang beses since last season natapos. At ayon sa mga nakakita, medyo hingal pero steady raw ang galaw. Mga KaDribol, isipin nyo to ha, ilang buwan siyang nasa sidelines tapos bigla siyang bumalik sa full 5-on-5. Ang unang reaction niya, lungs ko parang newborn baby. Meaning, ramdam pa niya yung pagod kahit sanay siya sa high intensity. Pero ang solid dito, committed siya na subukang maglaro kontra Jazz kahit hanggang tip-off pa ang desisyon dahil sa unpredictable nature ng sciatica. At hindi lang yan mga KaDribol. Habang nakaupo si LeBron, biglang sumabog si Luka Doncic sa scoring lead at si Austin Reaves nasa top 10 scorers ng buong NBA. Pero sabi nga ni Reaves, kahit anong nangyari, ready siyang magbigay ng space dahil favorite player ever daw si LeBron ng karamihan sa young guys. Ibig sabihin, welcome na welcome siya sa pagbalik. Kung tutuusin mga KaDribol, parang good sign na rin to. Kasi kung kaya na niya mag full practice, ibig sabihin nagre-respond ng maayos yung katawan niya sa tea and rest routine niya. Pero syempre, challenge pa rin yung sciatica dahil unpredictable talaga. One day okay, next day masakit. Kaya sobrang crucial ng next 24 hours para malaman kung makakalaro siya. Pero kayo mga KaDribol, anong tingin nyo? Dapat ba siyang bumalik agad para maboost ang 10-4 Lakers? O mas okay nang maghintay hanggang 100% siya? Gusto ko marinig analysis nyo. Drop nyo na sa comments. Yun muna mga KaDribol ang kwento natin ngayon. Kung gusto nyo pa ng solid Lakers updates, like nyo na tong video at mag-subscribe para tuloy-tuloy ang balita natin hanggang sa maabot natin ang 30,000 subscribers bago matapos ang taon. Dribble pa more!